What's up guys? Ako nga pala si Aels at sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagre-refine ng mga equipments ko dito sa Ragnarok M Classic. Take note guys, hindi to guaranteed na makakapag plus fifteen kayo ng equipments, pero magandang panoorin nyo na rin to para kahit papano may makuha kayong tips or malaman nyo yung unique way nyo kung paano nyo i-refine yung mga gears nyo. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, eh, i-click mo na yung like and subscribe button para kahit papano maging updated ka sa mga videos na i-release ko. Tsaka ayaw mo yun, at least may bago kang content creator na pinapanood. <laughs> Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming T V.
Okay, so guys, umpisa na natin yung pagpalo natin dun sa Holy Avenger natin. Ayan, ito, makikita nyo yan, plus four, basag. Tiray ko na kasi siya paluin itong mga nakaraang araw pero laging sablay talaga. So, pero itong mga equips naman natin ay kahit papano, ayan, na-refine natin. Ang kaso sa weapon talagang alat eh. Pero yun nga, ang game plan na, ang game plan natin today is uh, gawin natin tong golden ornament na sacrifice or alay. So, para paluin din yung Holy Avenger natin. So, ang gagawin natin is iaalay natin yung item din na pwede nating magamit. So, sa build ko, ang endgame gear ko rin naman is Vink. So, pag pumasok to, at least magagamit ko rin. Although, kahit plus thirteen pa lang siya, once na plus fifteen to, then i-upgrade natin, maging plus thirteen lang. Okay na okay pa din kasi magagamit natin yan. Unlike pag gumamit tayo ng ibang alay na not usable, eh, ang gagawin natin is ibebenta lang natin sa exchange, eh, minsan mabubulok pa. So, ayan. Try na natin ialay itong Vink or golden ornament. So, ayan. Gawin natin muna. Bili tayo ng Elunium. Siguro mga, bili mo ng one hundred pieces muna. Ayan. Okay, so, ito sa Oridecon naman, marami naman tayo niyan. Ayan, marami naman. So, ayan. Saan natin yung pag-refine. Mabilis lang naman to guys. Kaya mag-alala. Gusto ko lang i-share kung paano ako nagre-refine ng gears ko. So, ayan. Tara, start na tayo. Ang bala ko dito guys is kumuha ng, sabi mo ng five break bago ako pumalo sa Holy Avenger. Ayan, so isa, dalawa, tatlo, Apat. Lima. Pasok natin Holy Avenger. Wala pala tayong pang repair. Bili na rin tayo. Pero advisable guys na bumili na lang kayo ng mga basag na gears para pang repair. Kasi mas mura yon. Uh, nagre-risk lang talaga ako dito. Siguro sabi mo nang kasama na lang din sa ano ba, parang orasyon ko na gumagamit ako ng hindi basag na pang repair. Pero wala namang kinalaman yun guys. R N G base pa rin naman yung refine. So kung ano lang yung sa tingin yung okay para sa inyo, eh, gawin nyo lang. And so repair na natin. Palo tayo dalawa. Sana pumasok. Oh, basag agad. So kukuha pa rin tayo ng isa pa. Refine, ano pa tayo ulit. Repair pa tayo. Kuha tayo at least dalawa. Five, six. Okay. Kuha tayo. Balik tayo sa ornament. Kuha ulit tayo limang basag. Or hindi, apat, apat na basag na lang. Yan sa dalawa, tatlo, apat. Tapos kuha tayo isa para sa H A natin. Oh, pag ganyan bumaba guys, pag pinalo natin tapos pumasok pa, paangat na yan. Pero pag nabasag, sabi mo na nag-level down, nag plus four, next nun is plus three, basag na kadalasan eh. So try natin. Oh, hindi na natin papaluin yan guys kasi mababasag yan talaga. So ayan, balik tayo dito. Kuha ulit tayo apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kuha ulit tayo ng dalawa. Oops, plus three. five, six. Okay, pumasok. Golden ornament uli. Basag, isa, kuha ulit tayo ng apat na basag. Dalawa, tatlo, apat. Natin. Kuha tayo ng, sabihin mo ng isa na lang muna. Oh, basag. Feeling ko susunod nito is success train. Based lang sa X P ko, ah. Try natin pumalo ng tatlo. Risk na lang natin yan. Sa refine naman, laging risk lang. So, try natin pumasok. Kung, kung papasok yung tatlong palo. One, two, three. Okay, pumasok. Try ulit natin kumuha ng, ah, ilan pa ba yung ano natin? Pang reverse. Sige, kaya siguro kumuha ng lima pa. One, Two, three, four, isa pa. Basagin mo pa. Oh. Oh, huy, nag-success train na siya. So pag ganyan parang tumuloy-tuloy na. Ang gawin natin is ulitin natin yung parang apat na basag. Hanap ulit tayo ng apat na basag. Kasi nag-ano na eh, nakuha mo na yung success train eh. Parang di ba nakita nyo, nabasag siya, then ayaw niya mabasag, dire-diretso. Dapat nakuha, nakuha natin yun sa Holy Avenger, pero napunta na siya dito. So hahanapin natin uli yung uh, fail train. So ito, okay na muna yan, plus seven. Hindi na tayo, kuha tayo rito. Bago uli. Isa. Oh. Mm-hmm. Success train na naman. Kuha tayo uli rito sa bago. Hanap uli tayo. Lim limang basag, limang basag. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Ayaw mabasag. Mukhang mag-ano to, sa success train to. Panlima. Ano, palo ba natin ng dalawa? Hmm. Kasi possible na mag-success train siya eh. Kasi sunod-sunod eh. Ayaw talaga mabasag. Although nabasagan na siya. So, siguro isa na lang. Try lang tayo isa. Then, pag bumagsak ng plus seven, ano muna tayo, laylo muna tayo. So, palo tayo isa. Plus nine, okay. So, laylo muna na yan. Laylo muna natin yan. Oh, wala pa tayong golden ornament. Gawin natin is, mag-craft na lang tayo. Mas mura kasi ata craft. Ay, hindi. Alam ko parang snapping ata siya. Ah ba? Snapping ba siya? Golden ornament. Oh, tatlong piraso lang. So, mag-craft na lang tayo. Mas mabilis. Puro kuha tayo kahit uh, twenty pieces pa. Okay, twenty. Ayan. So, pang repair na tayo ulit. Hmm, ito. Kuha ulit tayo ng lima. Limang basag. Isa.
Uy, nag-success train na naman. Hindi makuha sa H A. Okay, sige. Okay lang yan kasi magamit naman natin yan. Yan yung kinagandahan pagka, uh, yung gamit mong alay is usable pa rin naman sa'yo. So, kung pumasok yan o hindi, okay lang yan. Kuha tayo ulit isang daan. Nasa forty M. Nakalimutan ko budget natin guys. Parang around forty M lang ata. So, itatry natin mag plus fifteen ng H A. <laughs> Talagang forty M. Ito lang halos imposible pero uh, try natin. And so, ano ba? May basag ba tayo? Plus seven, plus eight. Sige, sige. Ito na lang. Kuha ulit tayo lima. Isa. Grabe naman yun. Sunod-sunod. Hindi tayo makakuha ng pangalay natin. <laughs> Sige, try pala natin. Ito pa. Isa pa. Try natin yan. Isa. Grabe naman. Plus eight na lahat. <laughs> Isa pa, try natin to. Basagin natin. Kailangan natin kumuha ng lima eh. Mahirap paluin yung plus nine H A. Grabe, straight. <laughs> Mukhang plus fifteen Vink ang gusto ng ano ah, ang karakter natin ngayon. Pero hindi natin susukan. Kailangan natin kasi yung weapon eh. Wala pa kasi tayong weapon <laughs> matino. And sa dalawa, tatlo, apat, lima. Hindi ko gusto yung ano na to, yung palo na to, pero try natin. Pag pumasok to, medyo maganda na. Pag hindi, delikado kasi every time kasi na bumababa to plus eight yung mga pinapalo ko, pakiramdam ko hindi na siya pumapasok talaga. Pero yan, try natin. Isa lang naman. Kunin lang natin plus ten. Ano pumasok? Ah! Plus eight. Hindi natin pwede paluin uli yan. Delikado masyado. Hindi pwede paluin. Kuha pa tayo. Kuha pa tayo. Kuha ulit tayo ng five. one. Hindi ko ma-consider na ano yun. At dumiretso na naman eh. Ayan, ito na lang. one.
two, three, four, five. Kuha tayo at least dalawa. Plus ten. Kuha natin plus ten. Kailangan natin bumasag ng ilan pa? Sa plus ten to plus, uh, fifteen, kadalasan ang binabasag ko is around apat na lang. Sige, try natin sa apat kasi yun yung nag-work sa akin dito sa Romsey. Sa E L kasi iba yung ginagamit nilang ano eh, parang strategy. Pero ito, try natin gumawa ng apat na basag na lang. Craft ulit tayo twenty pieces. Ayan, basagin na natin to. Kuha tayo. Uy, wala pala tayong Elunium. Ay, tayo ng one hundred pieces. Muntik na sumobra. <laughs> Ayan, palo ulit tayo. Isa. Grabe naman, nagdiretso na naman, plus ten. Okay. Ang hirap ialay nito ah. Pumapasok lagi eh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah ba? Apat ba? Tuloy ano sa, napabilis yung palo ko. Pero kuha tayo ng isa. Sana pumasok para kahit papano may ano tayo. Maayos-ayos yung lag- lagay natin. Hmm, di pumasok. Pero ano, sugal tayo isa, sugal tayo isa. Sugal tayo isa. Dalawang sunod, dalawang sunod. Ah, di pa rin pumasok pero andun na lumalaban na eh. Isa pa. Tatloy na natin, tatlong sunod. Baka nakuha niya yung fail, baka nakuha na yung fail train eh. Ah, ang sakit na, ang sakit. Ang sakit na. Wag, wag, wag. So, ang gawin natin, balik tayo dito. Basag ulit tayo. Konti na lang yung ano natin. <laughs> Kaha natin. Two, three, four. Hmm, paluin ba natin? Feeling ko ito muna paluin natin. Try natin kung papasok. Ay, hindi. Wag muna. Wag muna. Wag natin paluin yan. Paluin natin yung H A.
Oh, plus six. Hindi ko tumano kasi babasag to eh. So, no muna, no. Oh, mukhang malabo-labo itong refine natin ah. four. Okay, isang basag pa lang. So, try natin to. two, three, four. Kuha tayo. Dalawa. Mm-hmm. Risky na naman. Basag tayo isa rito. Basag. Dalawang palo dito sa ornament. Plus twelve. Kuha natin. Oh, hindi. Tatlo. Kailangan natin ng tatlo. So, gawin natin ay ito. Lang guys, ah, medyo napopokus ako eh. Uy, wala na pala tayong Illinium. Wait lang. Bili lang tayo, sabi mong fifty. Ayan. Kasi yan na lang pasok sa <laughs> budget natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nabasag. Kuha tayo dalawa. Ah, sakit. Nabasag. Pag nabasag pa to, palo tayo. Palo tayo tatlo. Palo tayo tatlo. It's fifteen. Okay, buti pumasok. <laughs> Hindi man na-refine yung H A pero ito kahit papaano, na ano natin, na plus fifteen natin yung golden armament natin. Pero, ornament pala. Golden ornament. Hindi natin siya i-level up. Try natin i-level up na para maging, oops, dalawa nito. Mura lang yan. Ito na natin. And tatlo nito.
Okay, so may plus thirteen Vink tayo. Hmm. May ilang palo pa naman tayo guys. So pwede tayong bumasag uli. Huwag mo na yung plus eight. Saan na yun natin? Ayan. Hindi aabot eh. Kulang eh. Kailangan natin mag-withdraw. Wait lang, lipat tayo. Baka may nabenta sa mga ano natin. Ayan, so guys, nakabalik na tayo. Kumu- nagbenta lang tayo saglit ng mga kung ano-anong abubot para makapalo pa tayo ng kahit onti lang. So, kuha tayo ng apat na basag uli. Then after apat na basag, paluin natin dalawang beses yung ano, Vink natin. Feeling ko naman kakayanin na yan. Dalawa lang. Tapos try na natin apat na basag. Wait, bili tayo Elunium onte. Sabihin mo ilang piraso lang. ten lang. Kasi wala tayong budget. Basag lang tayo ng apat. Oh, doon na pala tayo sa basag na. Wait lang. May nakita akong basag na. Ayan, ito. Plus three. One, two, three, four. Eto na guys. Moment of truth. Kung talo ba tayo sa refine natin. Sa mabilis lang. Ah, sabi sa inyo pumasok. Ang ina. Yung H A ko ayaw pumasok. <laughs> So yun guys. Nakita nyo naman palpak na palpak yung H A natin. Pero kahit papaano naman gumana dito sa Vink. So nakita nyo forty M ang ating puhunan and ayan, nanalo tayo ng three hundred M. So sa totoo lang guys, hindi sigurado yung way nung pag-refine ko. Pero kahit papano gumagana naman siya sa iilang mga gears. Ewan ko lang dito sa H A na to, napakatigas nito. Hindi ko alam kung ba't di ko mapalo yan. Pero huwag kayong mag-alala guys, babawian natin yan sa susunod and mag-share pa ako ng iba pang info na pwedeng makatulong sa pagre-refine nyo para kahit papaano naman makamenos kayo sa pagbuo ng endgame gears nyo. So yun lang, salamat sa panonood and peace out.